one hundred thousand na manggagawa sa construction industry apektado ng revocation ng lisensya ng ilang contractors kaugnay ng flood control issue. Ayon sa sponsor ng proposed twenty twenty-six budget ng Department of Labor and Employment na si Senator Sherwin Gatchalian, batay ito sa datos ng DOLE. Marami sa mga manggagawang ito ay kanselado ang lisensya ng Philippine Contractors Accreditation Board o P C A B. Aniya, inaasahan umano na maraming disruption sa labor market sa susunod pang mga buwan dahil sa usapin. Tinukoy naman ni Senator Risa Hontiveros ang pamilya ng mga naapektuhan nito na nangangailangan ng urgent at longer-term assistance. Samantala, nagsasagawa na ang DOLE ng mga kinakailangang hakbang sa mga naapektuhang manggagawa.